Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon, ang action crime film na, We Still Kill the Old Way. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang pelikula kay Richie, isang retiradong mafia leader na ginugugol ang kanyang oras sa paglilibang tulad ng practice shooting. Siya ay mayamang Briton na piniling manirahan sa Espanya. Samantala, sa England ay may isang grupo ng gangster na tinatawag na E two na pinamumunuan ni Aaron. Sila ang kinatatakutang gangster sa lugar na walang ginawa kundi ang manggulo at magnakaw. Isang araw habang nasa restaurant si Richie at kanyang anak na si Carmen ay tinawagan nila ang kuya niyang si Charlie na nakatira sa England upang paalalahanan ito na huwag kalimutan ang naka-schedule na flight niya patungong Spain upang makapagbakasyon siya at magkita na silang muli na magkapatid. Pagkatapos nilang mag-usap ay binalikan ni Charlie ang mga kasamang kaibigan. Kinamusta ng binibining si Lizzie ang kapatid niya dahil thirty years na silang hindi nagkikita ng dating crush niya. Agad na ibinigay ni Charlie ang cellphone number ni Richie nang malaman niyang interesado si Lizzie sa kapatid. Sa ibang lugar, ang leader ng gang na si Aaron kasama ang girlfriend niyang si Lauren ay naglakad patungo sa isang madilim na eskinita. Dinala si Lauren ng leader doon upang ibalato sa kanyang mga miyembro. Hindi akalain ni Lauren na gagamitin lang pala siya ni Aaron sa kanyang mga kalokohan. Sa makipot na eskinitang iyon ay hinaras ng mga gangster si Lauren habang binibidyo ito. Sinubukan ng isang miyembro na si Dean na pigilan ang kanyang mga kasama ngunit pinigilan siya ng isang kasama at ni Aaron. Ilang saglit pa ay napadaan si Charlie sa lugar at sinigawan ang mga gangster upang tigilan na nila ang kanilang panghaharas sa dalaga. Sinabihan siya ni Aaron na huwag siyang makikialam dahil gurang na siya. Sinamantala ni Lauren ang komprontasyon at tumakas. Binalaan ni Charlie ang mga gangster ngunit tinawanan lang siya ng mga ito. Nang insultuhin siya ng nasa likuran ay na-knockout niya ito. Hinamon niya ng one v one ang nakapaligid sa kanya ngunit ginilitan siya ng isang miyembro at sinipa ng isa pa, tapos ay di siya tinigilang tadyakan ni Aaron hanggang sa mawalan siya ng malay. Iniwan siya ng mga gangster na nakahandusay sa semento. Paglabas nila ng eskinita ay nakasalubong nila si Lizzie. Patuloy na naglakad si Lizzie hanggang sa madaanan niya ang wala ng buhay na si Charlie. Nang gabi ring iyon, iniulat ni Lizzie ang insidente sa dalawang detective na sina Susan at John. Sa kasamaang palad, sinabi ng mga detective na hindi nila pwedeng arestuhin ang grupo ni Aaron dahil sa kakulangan ng ebidensya. Bukod dito, hindi direktang nakita ni Lizzie ang insidente at nakita na lamang niya ang grupo ng gangster na lumabas sa maliit na eskinita kung saan natagpuang patay si Charlie.
Pagkatapos noon ay tinawagan niya si Richie upang ipaalam ang pagkamatay ni Charlie. Di makapaniwala si Richie sa nangyari sa kapatid at agad na lumipad patungong England. Nagpatuloy ang eksena at ipinakita ang mga detective na hinarap si Aaron at kanyang barkada para sa isang interogasyon. Nagbanta si Susan na huhulihin si Aaron at mga barkada niya kapag napatunayang sila ang pumatay kay Charlie. Itinanggi ni Aaron ang akusasyon at piniling balikan ang barkada. Inutusan niya ang kanyang mga miyembro na itumba ang girlfriend niyang si Lauren dahil ito ang natatanging saksi sa krimeng ginawa nila. Ang miyembrong si Dean na malapit kay Lauren ay lihim na pinuntahan ang dalaga sa bahay upang sabihan na manatili sa loob ng bahay dahil may plano si Aaron na ipatumba siya. Maya-maya lang ay dumating si Aaron at tropa niya sa harap ng bahay ni Lauren. Sa pamamagitan ng siwang sa mailbox ay sinabihan ni Aaron si Lauren na manahimik at huwag magsusumbong sa mga pulis kung gusto pa nilang mabuhay na mag-ina. Sa lapagan ng helicopter, dumating si Richie mula sa Espanya at sinalubong siya ni Roy na dati ring miyembro ng mafia. Dumiretso sila sa apartment ni Lizzie upang alamin ang tungkol sa nangyari sa kapatid niyang si Charlie. Sinabi ni Lizzie na hindi niya nakita mismo ang insidente. Gayunpaman, naniniwala siya na ang mga salarin na pumatay kay Charlie ay ang E two gangster na madalas nagdudulot ng gulo sa England. Pagkatapos noon ay pumunta sina Richie at Roy sa pinangyarihan ng krimen kung saan pinatay si Charlie. Kasabay nito, nakilala nila ang mga detective na sina Susan at John na nag-iimbestiga sa insidente. Alam ng detective na si Richie ang dating pinakarespetado na pinuno ng mafia. Binalaan ni Susan ang leader na ipaubaya niya ang kaso sa pulisya kung ayaw niyang makulong sa selda. Gayunpaman, ngumiti lang si Richie at naglakad palayo. Kinagabihan sa isang bar, ipinakita ni Lizzie sa grupo ni Richie ang nakitang video sa dark web ng pamangkin niya. Iyon ay ang video ng grupo ni Aaron kung saan hinaharas nila ang isang babae. Naniniwala siyang may kinalaman ito dahil sa lugar ding iyon pinatay si Charlie. Nang makilala ni Lizzie si Lauren sa video ay ipinaalam niya kay Richie kung saan ito nagtatrabaho. Pinuntahan ni Richie si Lauren upang tanungin kung may impormasyon siya tungkol sa pagkamatay ng kanyang kapatid. Nakaramdam ng utang na loob si Lauren dahil kapatid ni Richie ang nagsalba sa kanya. Sa huli ay nakipagtulungan siya kay Richie. Sinabi niya ang detalye ng insidente sa isang tahimik na lugar malapit sa kanyang pinagtatrabahuan. Sinabi niya kay Richie na ang utak sa likod ng pagpatay kay Charlie ay ang E two gangster na pinamumunuan ni Aaron. Gayunpaman, lingid sa kanilang dalawa ay nakita sila ng miyembro ng E two gang na si D K. Bumalik si D K sa hideout ng gang at sinabi kay Aaron na inamin ni Lauren sa isang lalaking nagngangalang Richie ang tungkol sa ginawa ng grupo nila kay Charlie. Walang pakialam at di nag-alala si Aaron na inakala na si Richie ay isa lamang ordinaryong matandang lalaki. Lumipat ang eksena sa punerarya kung saan ay makikita ang mga dating kasamahan na mafia ni Richie na nakikipaglamay.
Nagparinig si Richie na natutuwa siyang makita sila ngunit ayaw niyang madamay ang mga dating kasama sa resbak niya. Nagalit ang matandang si Arthur sa pagsasabing hindi pa siya matandang hukluban para maliitin ang kakayahan niya. Kinamusta ni Richie si Butch at nagsabi itong naiinip sila sa buhay simula nang lumipat siya sa Espanya. Sinabi ni Richie na ang araw na iyon ay araw ng pagluluksa. Ngunit kinabukasan ay sasabak sila sa gyera para kay Charlie. Pagkatapos ng libing, pinuntahan ni Richie ang retiradong police commissioner na si Jack. Hiniling niya dito na tulungan siyang maghanap ng impormasyon tungkol kay Aaron at mga kasama nito. Kung makakapagbigay siya ng impormasyon ay nangako si Richie na magbibigay siya ng pabuya. Alam ni Richie na pati ang dating police commissioner ay biktima rin ng mga gangster ngunit wala itong magawa. Isang araw, dumaan ng ilang gangster na nakamaskara sa harapan ng apartment ni Lizzie. Isa rito ay sumenyas na may pagbabanta kaya agad niyang ipinaalam ito sa grupo ni Richie. Makalipas ang ilang araw ay nakakuha si Jack ng impormasyon tungkol sa ilang miyembro ng gangster. Sa kasamaang palad ay wala doon ang impormasyon tungkol kay Aaron na leader ng grupo. Mula sa impormasyong iyon ay hiniling ni Richie sa kanyang mga kaibigan na kidnapin ang dalawang miyembro ng gang. Nang makita ng dalawang gangster na matatanda na ang dumukot sa kanila, hindi nila pinansin si Richie na nagtatanong tungkol sa kinaroroonan ni Aaron. Imbis na matakot ay ininsulto pa nila si Richie at mga kasama nitong matatanda. Hindi man lang sila nagdalawang isip na bantaan si Richie at mga kaibigan nito. Natawa na lang si Richie at ang kanyang mga kaibigan dahil tila hindi alam ng dalawang kabataang kinidnap nila ang kanilang tunay na pagkatao noon. Di natinag ang dalawa dahil nabibilang sila sa kinatatakutang E two gangster. Sinimulan ng dating mafia na magpakilala sa pagpapatay ng sigarilyo sa noo ni Muzz na sinundan ng isang suntok galing kay Arthur. Nang magmatigas pa rin ang dalawa ay ibinaon ni Roy ang pako sa magkabilang kamay ni Muzz. Hindi natapos doon ang parusa dahil binutas pa ni Roy ang paa ng bihag gamit ang barena. Si Leroy na nakita ang nangyari sa kasama ay nakaramdam ng takot at nagsabing handa siyang tumulong na mahanap si Aaron. Hindi naniniwala ang mga kaibigan ni Richie ngunit sa di inaasahan ay sumang-ayon si Richie sa alok ng bihag at pinalaya ito. Matapos makalaya ay bigla itong kumuha ng baril upang barilin si Richie. Ngunit naunahan siya ng mafia leader na pinutukan siya ng shotgun. Sinabi ni Richie na wala rin siyang tiwala sa bihag. Pinalaya niya ito dahil ayaw niyang pumatay ng taong wala man lang kalaban-laban. Tapos ay nagtawanan na naman silang lahat. Nang balikan nila ang bihag na si Muzz ay napagtanto nilang namatay na rin ito dahil sa kanilang pagpapahirap.
Sa hideout ng gang, di mapalagay si Aaron dahil hindi makontak ang dalawang miyembro nila na si Muzz at Leroy. Iniisip niya na maaaring inatake ang dalawa ng kalabang gangster. Pinaghinalaan ni D K na baka si Richie ang may kagagawan ng pagkawala ng dalawa. Ngunit tinawanan lang ito ni Aaron at isa pang kasama nila. Sumunod na araw ay binalikan ni Richie si Lauren. Kinuha niya muna ang cellphone number ng dalaga tapos ay pinakita niya ang nakalap na larawan. Sinabi ng dalaga na kilala niya ang ilan sa mga larawan at sinabi niyang si J B ang isa na madalas ay nasa Gravesend Car Park. Maya-maya lang ay dumating ang detective na si Susan na lumalabas na ina ni Lauren. Sinabihan niya si Richie na huwag nang lalapitan ang kanyang anak. Lumipat ang eksena sa car park kung saan ay napansin ni J B si Arthur na nag-iisa. Naisip niyang mahina na ang tuhod ng matanda kaya hinold up niya ito. Gayunpaman, inilabas ni Arthur ang dala niyang espada kaya natigilan ang holdupper at tumakas gamit ang dalang bisikleta. Hinabol ng kasama ni Arthur si J B hanggang sa matrap nila ito sa loob ng van. Pagkatapos ay dinala nila ang gang member sa dati nilang hideout. Muli ay nagtanong si Richie tungkol sa kinaroroonan ni Aaron. Sa kasamaang palad ay minaliit ni J B silang lahat at tumangging magbigay ng anumang impormasyon tungkol kay Aaron at mga kasama nila. Dahil sa pagmamatigas niya ay pinalo siya ng baseball bat ni Arthur ng ilang beses. Nang ikwento ng nakabiting gangster ang ginawa nila kay Charlie bago ito namatay ay lalong nanggigil si Richie at pinagsusuntok ang bihag hanggang sa mawalan ito ng malay. Sa kasamaang palad ay sumumpong ang sakit ni Richie at kinailangang dalhin siya sa ospital. Nang magkamalay siya sa ospital ay pinuntahan siya ng mga kaibigan. May sakit man ay hindi ito naging hadlang upang ituloy nila ang paghihiganti. Gumawa siya ng plano upang matukso si Aaron na lumabas sa kanyang pinagtataguan. Makalipas ng ilang araw ay bumili si Aaron at mga kasama ng gagamiting sandata laban sa mga kalaban nilang gang. Gayunpaman, biglang dumating si Lauren sa hideout upang sabihin sa kanya na lahat ng nawawala niyang miyembro ay kinidnap at pinatay ni Richie. Ipinaalam rin ni Lauren kay Aaron na nakakonfine sa ospital si Richie ayon sa ina niyang detective. Naghinala ang leader kaya pinatawagan niya si Lauren sa ospital upang malaman kung totoo ang mga sinasabi niya. Nang makumpirma ang impormasyon ay ikinasa ng grupo ang kanilang paglusob sa ospital habang hostage si Lauren. Suot ang maskara, inutusan niya ang kanyang mga miyembro na suyurin ang bawat silid hanggang sa mahanap nila si Richie. Hindi nagtagal ay nakita ng babaeng miyembro ang silid ni Richie kaya binaril niya ang nakahiga sa kama sa pag-aakalang si Richie iyon. Gayunpaman, lingid sa kanyang kaalaman ay nasa likuran lang si Richie at mga kaibigan nito. Nang magtangka ang nakamaskarang miyembro ay pinutukan ito ni Richie ng shotgun.
Narinig ni Aaron ang putok ng shotgun at agad na napagtanto niya na pinaghandaan sila ng grupo ni Richie. Naghinala siya kay Lauren kaya tinignan niya ang cellphone nito. Doon niya natuklasan na magkasabwat si Lauren at Richie para i-frame up siya at mga tropa niya. Nagalit si Aaron at inatake si Lauren. Mabuti na lang ay nandoon si Dean na nagawang maawat si Aaron. Pagkatapos noon ay nagkaroon ng matinding bakbakan sa pagitan ng grupo ni Richie at ng gang ni Aaron. Agad namang tinawagan ni Lauren ang ina upang humingi ng tulong. Sa kabilang banda ay patuloy ang labanan sa pagitan ng E two gangster at dating mafia na grupo ni Richie. Di nagtagal ay isa-isang napatumba ng mga matatandang mafia ang ilang gangster. Sa kasamaang palad ay tinamaan ng bala sa balikat si Roy. Samantala, sinubukan ni Dean na iligtas si Lauren at ilayo siya sa ospital. Gayunpaman, natuklasan ito ni Aaron at nagawang ma-hostage si Lauren. Kasabay nito ay papaakyat na ang mga pulis na nagresponde sa tawag ni Lauren sa inang detective. Kasama ang mga miyembro ng E two Gang, pinalabas ni Aaron ang mga dating mafia at sinabihang ibaba ang lahat ng sandata nila, at kung hindi ay papatayin niya si Lauren. Mula sa likuran ay nagawang mapigilan ni Dean ang masamang plano ni Aaron. Sinalya niya ito hanggang sa mabitawan ang baril. Agad na kinuha ni Richie ang baril na nahirapan siyang ikasa ang magazine kaya inatake siya ni Aaron gamit ang patalim. Ngunit naunahan niya itong masuntok. Napulot ni Aaron ang baril at itinutok ito kay Richie. Nang kalabitin niya ay wala itong bala. Sinubukan niyang itutok ito sa mga nagdatingan pulis kaya inunahan siyang paputukan ng mga ito. Matapos ang insidente ay balik sa pagkakakonfine si Richie. Binisita siya ni Detective Susan upang tanungin kung ano ang partisipasyon nila sa insidente. Nagsabi si Richie na sinugod sila ng E two Gang at wala silang nagawa kundi ang depensahan ang kani-kanilang sarili. Sa huli ay nagpasalamat ang detective kay Richie dahil iniligtas nito sa kapahamakan ang anak niyang si Lauren. Makalipas ang ilang araw ay nagkita-kitang muli ang magkakaibigan para ipagdiwang ang kanilang tagumpay. Nang mag-usap sila ni Lizzie ay inihayag nito ang interes sa kanya. Gayunpaman, nang hilingin niyang sumama si Lizzie sa kanya sa Espanya ay tumanggi ito dahil ayaw nitong iwanan ang England. Sa pagtatapos ng pelikula, mukhang malungkot ang mga kaibigan ni Richie dahil sa kanyang pag-alis pabalik ng Espanya. Ngunit ilang saglit pa ay hindi inaasahang lumitaw si Richie sa likod ng kanyang mga kaibigan, na inakalang lumipad siya pabalik sa Espanya sa kanyang pribadong helicopter. Sinabi niya sa kanyang mga kaibigan na pinili niyang manatili sa England upang manirahan doon kasama nila. Sunod na dahilan niya ay upang makasama si Lizzie at panghuli ay gusto niyang ipagpatuloy nila ang nasimulang pagsupil sa mga kriminal ng England bilang isang paraan ng pagbabayad sala para sa kanilang mga nakaraang kasalanan.